Lalaking nagdula og volleyball haduol lang sa ilang panimay sa Barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay ang gipusil patay. Adunay live report si Femary Dumabok. Fem.
Lan, patay diha-diha dayon ang biktima nga usa ka home-based call center agent human kini nakaangkon og daghang samad pinusilan sa iyang lawas. Giila ang biktima nga si Erby Linganay, kwarenta y tres anyos. Nakuha sa crime scene ang unom ka mga kabhang sa bala sa kwarenta y singko kalibre nga armas. Nahitabo ang insidente pasado alas sais sa miaging Domingo sa gabi samtang gaduwa og volleyball ang biktima uban sa iyang mga silingan. Duha ka mga suspetsado nga naka-jacket og itom ug face mask ang mipusil sa biktima. Human ang upat ka adlaw, Talisay City Police ang adunay gisubay nga mga persons of interest.
Ang gunman kay hired.
Yes.
Mm.
Uh, kani is hired, no?
Mm.
Mm. Ano na tayo, ano? Uh, pero uh, ano pa, natay mga angle nga gi
Consider.
gi motive, no?
Mm.
Uh, sa pagkakaron is uh, yun, uh, daghan pa ta nga angle nga gilantaw pod.
Mm.
Usa dyan siguro personal grudge.
Sa pagsusi sa kapulisan sa biktima, ilang nasuta nga wala kini malambigit sa bisan unsang matang sa iligal nga kalihukan.
According sa mga silingan is buutan ba? Huwag yun siya, ano, not in drugs, wala siya.
Luto. Mm.
Tapos uh, maayos siya sa iyang mga silingan ba.
Mm. Kung mag inom-inom, sir, dili ra pa daw, wala ra.
Hindi na po siya maginom kay ang iya po trabaho is call center, gabi eh.
Mm.
So, hindi po siya barkadista.
Tungod sa insidente, mas subsob karong gipahigayon sa Talisay City Police ang mga checkpoint, ilabi na kung magsugod na ang kagabhion. Lana, dunay nahipos nga kuha sa C C T V ang Talisay City Police nga nakita ang mga suspitsado nga mao karon ilang gisubay aron sa pag-ila og pagtumbok sa mga suspitsado, lakip na usab sa mastermind sa maong krimen. Lan?
Daghang salamat, Femary Dumabok.